Safe nga ba ang pagbili ng lupa kung ito ay walang titulo at mayroon lamang Tax Declaration Certificate? Yun po ang pag-aaralan natin sa video na ito. Magandang araw po muli mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Kayo po ay nagbabalik sa panonood sa ating YouTube channel, ang Guro, Batas at ang Bayan. Tandaan po natin palagi that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Mga kaibigan, patuloy po kayo na mag-subscribe at manood sa ating YouTube channel. Kung mayroon po kayong katanungan, bisitahin po kami sa aming Facebook page at Attorney Risty T Adarayan. Simulan natin ang ating talakayan mga kaibigan kung safe nga ba ang pagbili ng isang lupa o property na walang titulo at mayroon lamang Tax Declaration Certificate. Ang pagbili ng lupa na walang titulo at mayroon lamang Tax Declaration Certificate ay tinatawag po ito na Sale of Unregistered Land. Ano nga ba ang Tax Declaration Certificate? Ito po ay isang dokumento na ini-issue ng uh, C T O Municipal Assessor's Office na kung saan nakasulat doon ang assessed value ng property. Ito po ay para lamang po sa taxation purposes. At hindi ito nagpapatunay na kung sino man ang may hawak ng dokumento na yon, siya na ang may-ari ng lupa. It is just an indicia of uh, possession. Ibig sabihin na ang may hawak ng uh, tax declaration ay maaring hindi ang uh, tunay na may-ari ng lupa, ngunit siya ay nagbabayad ng uh, amilyar sa lupa o siyang nagbabayad ng tax. At maaari ding mangyari, mga kaibigan, na kahit siya ang nagbabayad ng tax ng lupa, hindi siya ang nakaposisyon o hindi siya ang actual na nandoon na nakatira sa lupa na kanyang ibinibenta. Kaya nga po, uh, mayroon pong kasamang risk ang uh, pagbili ng isang lupa kung ito ay walang titulo at mayroon lamang tax declaration certificate. Ang problema dyan, unang-una, walang exact boundaries as to the north, south, east, the west. Yung lupa, eh, kadalasan lamang po may mga reference point kung ano yung uh, boundaries na nakalagay doon sa tax declaration. At hindi rin uh, minsan eksakto ang sukat. Kaya nga linalagay doon na uh, more or less. Maaari ding mangyari mga kaibigan na mayroong uh, Dalawang tax declaration certificate. Mayroong tax declaration para sa lupa at mayroon ding tax declaration certificate para sa mga structure na nakatayo sa ibabaw ng lupa. Maaring uh, mangyari din yan mga kaibigan na iba yung may-ari ng structure, halimbawa bahay, at iba rin yung may-ari ng uh, lupa. Dahil uh, ang tax declaration naman po ay para lamang po sa tax purposes. So kahit sino po ay maaring makapagbayad, kahit sino na maaaring mag-claim ay madali pong makakakuha ng tax declaration certificate kaysa doon sa titulo. Ngayon, ang problema po, dapat uh, talagang suriin natin kung ang nagbebenta ng lupa na may hawak ng tax declaration ay sila yung nakatira sa lupa na kanilang binebenta. Mas maganda po kung bibisitahin po natin ang lupa, magkakaroon tayo ng tinatawag na ocular inspection at uh, tatanungin natin yung mga kapitbahay kung, kung ano ba ang history ng lupa, sino ba ang nagmamay-ari, mayroon bang gulo. Kasi yung mga kapitbahay na nakatira malapit sa lupa doon ang nakakaalam ng history ng lupa. Bago kayo bumili ng uh, unregistered land, kailangan natin na mag-imbestiga. Mas maganda kung pupuntahan natin yung city or municipal assessor's office para makita natin ang records ng lupa na yung bibilhin. Meron din mga pagkakataon, mga kaibigan, na kung saan yung nagbebenta ay isa lang sa tagapagmana ng lupa na kanyang ibinibenta at marami siyang mga kapatid. Halimbawa, yung lupa na yun, eh, pagmamay-ari pa ng kanyang namayapang ama o kaya namayapang ina. At uh, ang nagbebenta sa'yo, malapit sa'yo ay isang uh, anak lang, isang tagapagmana at nais niyang ibenta ang buong lupain. Mag-ingat po tayo dyan mga kaibigan dahil uh, mayroon pang claims, maaari pang habulin ng ibang tagapagmana yung kanilang parte. So hindi niya maaring ibenta ang buong uh, lupa na yon kung wala pang tinatawag na uh, settlement, extrajudicial or uh, judicial settlement. Kasi hindi pa determine kung anong portion lang ang dapat mapunta sa tagapagmana na yon kung marami silang magkakapatid. So yun lamang po mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Safe nga ba ang pagbili ng uh, lupa na may tax declaration certificate? Safe po yan, pero kailangan po ng iba yung pag-iingat at kailangan po na mag-imbestiga bago nyo bilhin ang nasabing lupa. Salamat po sa inyong panonood. God bless us all.